Hello, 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 hello! Sana magandang araw sa lahat. And this is Mister Universe nineteen eighty-one. It's Mareng Mar Vlog. And welcome to this video. Ngayon nga ay nandito sa bahay. Magluluto po tayo sa bahay at magpo-purchase po tayo. And with my kids, no, talagang angels natin, talagang maliliit na mga dalaga sa bahay. So sinamahan ako para bumili ng ulam natin for this day. And dito na tayo sa likod bahay, tayo dumaan. And meron tayo ditong mini bridge. Oh, di ba? <laughs> Marami nahulog dyan sa glasing. Ayan, nakita nila ang kanilang auntie, kaya nagmano muna sila. And they are so very happy kasi hindi sila usually pumupunta dito ng kalayo kasi sinasabihan sila na doon na talaga sa likod bahay gumagala. So ngayon, it's their first, ayan, may kanala naman. At ngayon, it's their ano, um, first time, parang hindi siya first time, parang it's been a while hindi na sila nakapunta. Aray, na ano ako sa <laughs> ay, mga kapitbahay ng mga sinampay. So, ayan, very excited sila dahil pupunta nga sila dito, dahil minsan lang sila dito. At ayun, makikita nila yung mga friends ng mga bata dito. So, napalaw po kami, dahil sirado po yung tindahan na binibilhan namin ng mga gulay ko. Hanap po na kami ng ibang tindahan at ito na nga, nahanap natin ang tindahan nila Britney to Life. So, si Britney to Life po, uh, dito pa kanilang bahay at may tindahan po sila. So bumili po tayo ng bihon para sa ating ulam. Yan. Simpleng bihon lang, no, with um, simpleng ano, walang pork muna. So bumili din tayo ng ating mga ricados, no, ang ating mga aromatics. And uh, naghanap ako ng gulay. So walang gulay, kaya nakita ko ay carrots lamang na pwede isahog. Ayan. So yung gulay kasi nila ipangpakbet. Ayan na nga. And uh, one hundred six pesos yung na nabayad ko for all of this kasi bumili din ako ng ating tuyo. So, ang ganda natin. Ah, Britney to Life. Ayan. So, done na tayo mag-purchase. Kaya, let's go home. And bumili nga ako ng biscuit para sa kanila kasi gusto nila ng biscuit. So, you know, mga bata, gusto talaga ng mga makakain. At ito naman ang view ng ang likod sa aming bahay. Hindi siya likod sa bahay. So, it's been a walking distance. It's walking distance lang from our home. So, sunset ngayon kasi mag alas sais na and low tide. So, pangingisda po ang kabuhayan ng aming kapitbahay dito. So, tumatakbo na sila kasi madilim na daw at ayaw nilang madiliman. Madiliman! Ako naman gusto ko madiligan. Madiligan! <laughs> Ginawa ko. At ito na nga ang view ng ating uh, likod bahay, no more on saging. You know, dito ako noon na to, to. <laughs> Ginawa ko. Yan, so may mga kapitbahay na ganyan and yung mga bahay din ng mga ating mga um, ta- mga tao, mga kapitbahay doon may poste. Ito po ang view ng aming likod bahay. This is the first floor. So, yun yung second floor, yun yung pong room ko. Nasa taas po ako at ito naman sila. So, dalawang bintana, din, dalawang room po sa ibaba. Ay, may tatlong bintana kasi tatlong room pala sa ibaba. And doon naman sa front ay meron din tayong tindahan, simpleng tindahan. So, simpleng sari-sari store lang, no, pang business nila. And uh, yun ang bintana at magulong part ng bahay.
Ay, gina ko. At dito tayo sa ating kitchen. No? This is the dining area din sa table namin. And uh, ipiprepare na natin. Ito na nabili natin ang ating capsicum, ating sibuyas, ang ahos, ating carrots, at ang sarap ng dilis. Ito is twenty pesos dito sa amin. Pero mas mada- madami ito kapag doon. <clears throat> I'm sorry sa mani. Oy, <clears throat> don't swallow lagi maring mar. <laughs> Ay, gina ko. And let's start the <laughs> preparation. Yon. Hindi ko na review yung capsicum kasi hindi ko alam na hindi pala na-play yung camera. Hey, kapin yung wala tang cameraman. Ayan. So, iiwain na natin ang ating sibuyas. Ayan, kambal po yan kasi dalawang nakadikit. So, sibuyas, kambal. <laughs> Ay, ko. Slice na natin ng ganit anong um, slice. Depende sa inyo kung kung mataas or kung kung maliit, maliit, maliit. Depende sa inyong sizes sa pag-slice. Ayan, binalatan ko na ang ating bawang. And uh, yan, and uh, slice ko na rin oh, ng pahaba. Oh, depende sa inyo kung anong, anong trip nyo. <laughs> And ang ating carrots, dalawang carrots po binili ko. Kasi tatlo po yung, it's, uh, yung tatlong bihon is para siyang almost three-fourth. Yan. And uh, yung carrots ay babalatan lang natin. And uh, uh, very uh, good to know that carrots nila Bring Me to Life is mura lang po. It's five peso each. <laughs> Kaya ten pesos yan. Mura ba yan? Ah, basta mura na sa amin, basta ganyan. And i-slice natin na depende din sa size na trip nyo. And yan po ang trip ko. Trip! No, pahaba po siya para makita. Then yan yung ano din, dagdag uh, lasa at dagdag kulay din yung carrots sa ating bihon. Uh, pansit bihon. <laughs> Ginawa ko dalawa lang. Dahil um, ano na siya, it's two is enough. Isa nga dapat enough eh, dahil sa pag-ibig dapat isa lang. <laughs> Ay, hugot Ginoo. And yan na nga ang isasahog natin. Dalawa, bawal po pork dahil Holy Week. Isasahog natin ang nag-iisang corned beef. <laughs> Any brand will do. So habang nagpapaano papaapoy tayo daw sa ating ano, sa ating kung saan saan magluluto ay humula na natin, ibabad na natin sa tubig itong ating bihon. So dalawa lang yan. Yan, so dalawa lang yung um, uh, yung pack, dalawang pack muna kasi nilagyan natin ng tubig, then hindi po siya maigo, <laughs> hindi siya kasya. So maano man siya, malalambot na mamaya, so makakasya yung isang pack. So habang nagkita sa pagbabad ay mag maghaling na haling man term sa amo yung sabi ta mag ay magsigang magsa, ah, mag-aapoy, basta maghaling tayo dito sa aming humble kitchen, humble dirty kitchen. Ayan, kahoy lang muna kami kasi sira yung stove namin at wala kaming L P G. <laughs> Walang panggas. Yan, so um, after nan ay umaapoy na siya. So atin nang i ilalagay ang ating kawali. <laughs> Yung kawali namin, yan pinakamalaki sa amin. Ay, no, may may kawa naman kami dito siya. Yan pangluto lang talaga namin. So, sorry for my angle, guys. Yan, yan, yan. Sorry po dapat. Kasi baka sabihin nyo madumi yun na. Hindi po madumi, malinis po yan. Madumi lang siya kasi kahoy yung gamit namin. Unlike doon sa farm na napaka, ano, napaka rich ng mga kasangkapan. Diyan, kasi stove din sila kaya hindi po maitim yung gamit. <laughs> So sa amin may itim-itim kasi dahil sa usok ng um, kahoy. So after ng pagpainit ng ating mantika ay ilalagay natin ang ating sibuyas. Sibuyas, siya ang sinaktan pero ikaw ang umiyak. Sibuyas! <laughs> You know? And nandiyan na ang ating um, ahos or bawang, ang ating capsicum or ang ating bell peppers. Ayun. So after ng pag uh, i-bekos-bekos na yan, gisa-gisa-gisa, pak, pak, pak. Ako sumasayaw ako dyan kasi I'm so very happy kasi you should be happy if you are cooking para happy din ang magkakain sa niluluto mo. Charot! <laughs> Ayan, naguyop-uyop na ako kasi napalaw niya siya. Ayan na, nilagay ko na ang ating carrots. Ang dami ko chika. <laughs> After a while, after mga one minute, ay nilagay ko na rin ang ating corned beef, ang the only sahog natin. So masarap ang corned beef sa bihon talaga. Ito yung nasasarapan kami ni Argel kasi ito yung ini-snack namin. No, tinapay lang yan. Ang super sarap na yan para sa bihon. Yan. So, after a while, ay lalagyan natin ng ating granules or pampalasa. Depende sa inyo kung anong brand ha. Any brand will do. Sa amin kasi usually dyan yan. At toyo. Ang toyo, any brand will do. Kasi sa amin, um, yun yung available. <laughs> Ay, Ginoo. And of course, after that, ay lalagyan natin siya ng tubig. So, naglagay ako ng tubig sa lata kasi para matilok yung mga corned beef na natira ba doon. <laughs> Dinagdagan ko siya ng tubig, mga um, three cups of water. Ayan. And dinagdagan ko siya ng Jose P. Laurel and ang ating powder pepper. Yan, padagdag lasa sa ating sabaw. Sabaw! So, sabaw para sa ating bihon. Ayan. And mikos-mikos na yan. And after, while waiting na para kumulo yun, ay, ayan, na, na, ano ko na pala, nalagay ko na yung isang pack ng ating bihon. So, ginaganyan ko lang siya kasi I hate na doon pa ako sa kawa mag-ano ba, magmikos-mikos kasi masakit yun. So, mas maganda yung kamay talaga para, para lahat matanggal, para lahat uh, mapino talaga siya ba. Oo. Yan yung ginagawa ko eh. Ewan ko sa inyo kung ano yung, yung ginagawa ninyo. Ayan. So, I'm so very happy and I feel beautiful dahil I'm beautiful naman talaga. Charot! Ano correction sabihin? Oy? Ayan, kumukulo na ang ating sabaw para sa ating bihon at tinikman ko siya. At ako'y napanganga dahil kulang po <laughs> siya sa alat. Kaya dagdagan natin siya ng asin, padagdag alat or padagdag timpla. Ayan. So after a while, ay ilagay natin ating bihon. Tatlong um, pack po yan. Pak, pikot, pakote. Ano ba yun? Ano Tagalog? Basta three packs. And dagdagan ko na siya ng ating uh, powder pepper. Powder pepper. <laughs> And ang ating um, oyster sauce. So may oyster sauce tayo. Shalan kami light. <laughs> At ang natira nating toyo, ilagay din natin. And of course, ang natira nating granules, din maramihan po ang ating, kasi mas masarap yung maraming granules kasi kung walang sahog, ha, kung walang sahog na karne, mas masarap maraming granules para makadagdag um, lasa at sarap din yon. At imekos-mekos natin yan. So, alam niyo naman maraming tubig, but alam niyo it, after mga three to four minutes, oh, mga ganyan, three to four minutes, oh, wala na yung water na absorb na siya. Kasi itong mga pansit, itong mga bihon, Um, malakas siya mag-absorb ng tubig. Malakas siya sumipsip ng tubig. Gaya namin, malakas. <laughs> Ay, ginoo. Ay, ginoo ko. Yan, yan, yan. Joke lang po yun. Ayan. So, ay, um, imekos-mekos natin yan para ma-distribute po lahat ng lasa, ma-distribute po lahat ng kasang kasangkapan, lahat ng mga rekados na ating nilagay. So, ayan na. After one minute, luto na po ang ating bihon. So, everyone, dahil Holy Week, bawal ang karne, kaya bihon, bihon muna tayo with corned beef. <laughs> So, kinuha ko na yung bihon, naglagay na ako mantika. So, another kawa. Tingnan nyo ang kawa, basta kahoy talaga guys. Nangingitim talaga siya. Ayan. So, magluluto tayo ng hotdog dahil yung kids gusto nag-request ng hotdog. So, lulutuan po natin sila ng hotdog. Ayan. So, sabi ng ng uh, auntie ko dito siya, yung hotdog daw ilalagay sa ano sa uh, bihon ko. Ha? Hindi naman spaghetti yung bihon. Bihon is bihon. <laughs> Siya, akala niya pwede. <laughs> Pwede naman kahit anong isang cup, pero ayoko. <laughs> Kaya sineparate ko yung, ay sorry, sineparate ko yung hotdog para yung bihon, uh, para yung hotdog ay ma, ano, maulam ng ma, yung three kids natin, yung three angels natin kanina. Ayan, so luto na yan. Ayan, hinain ko na. And magdagdag tayo ng mantika guys dahil lulutuin natin yung ating one pack of tuyo. Yon, yung tuyo na maliit at tama. Kinuha yung kasi yung oil, yung kinuha ko yung parang chicken chicken skin yun. Yan. And nilagay ko na ang ating one pack of tuyo. Oh my God, I love tuyo. Suka, tuyo. Ah, sarap. <laughs> So, kailangan mga ganyang tuyo, guys, kailangan ano lang siya. Pag tuyo talaga, kailangan one minute. One minute nga is ano eh, one minute is uh, matagal na yun eh. Kasi kapag na-over, maano siya mapapait. At yan na! Let's eat, guys! Bihon, ginamos, kanin, hotdog, tuyo. Yeah, let's eat in this Holy Week. This is your Mareng Mar. Kain! Kasi sudanan ni mo?
Hotdog.
Okay, go.
Kamay ra ko ag kuan dayon hotdog ug bihon.
Kana lang. Okay. Hotdog. Bihon. So your Bobby is?
Kiit. Hotdog ug bihon.
Okay. Ito na ni.
Hotdog ug bihon.
Hotdog.
Ay na kay iguan sa ano na ininawa. Lain daw ang ginawa mala.
Bihon. Okay. Let's eat. Mm.
Tuto, tambal.
Bulad.
Kuno ba imong imong baba ba nimo ba?
Mm.